At lagi ngang nasasabi ni Kuya saan man siya makarating at sino mang matataas na tao ang kanyang mga nakakaharap.
Let me just acknowledge lahat po ng aming mga kapatid na sumasampalataya. Kaya ako po laging sinasabi sa inyo yon, pagkalihitimo na miyembro ng M C G I, hindi nyo magiging sakit ng ulo. And I will again say in front of everybody na lahat ng aming kapatid na sumasampalataya, proud po ako na kayo ay aking mga kapatid sa pananampalataya.
Aba, hindi naman ako nagtuturo eh. Di ka nga nagtuturo. Ginagawa mo naman. Hindi ibig sabihin na hindi mo itinuturo ay absuelto ka na. Na ang ginagawa mo, hindi ka sumasang-ayon sa mga salitang nakagagaling doon sa mga salita. Kasi sabi ni Kuya, kahit ulit-ulitin mong sabihin, ayat, ayat, lugod, pag-ibig, pag-ibig, pag-ibig. Kung puro ka lang sa daldal, dinadaya mo lang ang sarili mo. Kasi pagtalikod mo, nagsasalita ka ng laban sa kapatid mo. Pagka nainggit ka, sa halip na matuwa ka sa kapwa mo dahil natanggap sa trabaho, ichichismis mo pa. Nakita lang na may bagong suot yung kapwa niya, igagawa na ng imbentong kwento. Yung inggit kasi isinasaksak yan ng demonyo. Yan ay kapalaluan at ang kapalaluan sa dyablo yan. Puro na lang kayo pag-ibig! Puro na lang kayo pag-ibig! Kung naiintindihan mong turo ng Diyos yun, hindi mo sasabihin yon.
Pag-ibig, pag-ibig, pag-ibig.
Puro na lang kayo pag-ibig! Puro na lang kayo pag-ibig! Kung naiintindihan mong turo ng Diyos yun, hindi mo sasabihin yon.
Pag-ibig, pag-ibig, Milos!
Pag-ibig, pag-ibig, pag-ibig.